Mga nanay, doble ingat po tayo ngayong tag-ulan. Sa panahong ito, dumarami ang nagkakasakit ng dengue na nagmumula sa kagat ng lamok. Ang sakit na hindi natin dapat baliwalain dahil sa panganib nito sa atin, pati na rin sa ating mga anak. Ano-ano nga ba ang mga simple pero mahalagang gawin para iwas dengue? Pahiran ng insect repellent ang inyong mga anak kung lalabas ng bahay, lalo na kung ito ay papasok sa paaralan. Pagsuotin ng long sleeves at pants para iwas sa kagat ng lamok. Regular na maglinis ng bahay at bakuran. Itapon ang mga nakaimbak na tubig sa mga sirang gulong, flower vase, bote o tansan na pinamumugaran ng mga lamok. At kung kailangan mag-imbak ng tubig, takpan ito. Para maagapan, mainam na agad dalhin sa doktor ang inyong mga anak sakaling makitaan ng anumang sintomas tulad ng mataas na lagnat at rashes. Ilan lamang po ito sa ating mga paalala para manatiling ligtas kontra dengue. Ako po si Kim Mangunay, writer at anchor ng Abante Radyo at isa rin pong nanay.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best! Una sa balita, entertainment, sports to.
Naku, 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 mga kaabante, ingat tayo tuwing umuulan, lalo na sa mga sakit na dala nito.
Pero ano nga ba ang mga sakit na maaring makuha sa panahon ng tag-ulan?
Siyempre, una na dito ang sakit na dengue na nakukuha mula sa kagat ng lamok. Kaya, linis-linis din ang bakuran at alisin ang mga imbak ng tubig na maaring pamugaran ng mga lamok.
Para sa mga nanay, siguraduhin din natin na malinis ang iniinom na tubig ng inyong mga anak. Mas mainam na pinakuluan mabuti ang iinuming tubig.
At huwag kalimutan, magdala ng payong o kapote sa tuwing lalabas ng bahay. Dapat ready ka sakaling umulan. Nako, mahirap nang magkaubo at sipon. Pero ang mahalaga, kumain ng masustansyang pagkain para i-boost ang ating immunity laban sa mga sakit.
Ilan lamang po sa mga paalala para iwas sakit dala ng pag-ulan. Ako si Dondon Sermino.
Ako naman si Ray Fresh Tumaloy at kami ang mga bida sa programang AE Mirin. Abante ang best!
Balita, Entertainment, Sports To!
Balita, entertainment, sports to!
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best! Una sa balita, entertainment, sports to.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas 4:33 ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Presyo ng langis sa world market biglang bumaba. Mga ahensya ng gobyerno pinaghahanda pa rin ni PBBM. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, bumaba ang presyo ng langis sa merkado sa kabila ng patuloy na girian at tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ito ang inianunsyo sa press briefing sa Malacanang ni Department of Energy Officer in Charge Sharon Garin matapos ang pulong ng economic team sa Malacanang na ipinatawag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Garin, mula sa $70 per barrel and naging 69 per barrel na lang ang presyo ng langis sa world market at isa sa tinitingnan na nakapagpahupa sa presyo ay ang mga United Donald Trump na magkakaroon ng ceasefire ang dalawang naglalaban ng bansa. Pero sa kabila ng magandang balita, sinabi ni Garin na inutusan sila ni Pangulong Marcos Jr. na siguruhing maprotektahan ang mamamayan mula sa epekto ng oil price hike. Dahil dito, sinabi ni Garin na magpapatuloy ang pag-uusap ng mga opisyal ng Department of Transportation, Department of Agriculture at Land Transportation Franchising and Regulatory Board upang masiguro ang anuman ang mangyari sa mga chika at mga mangingisda. Hindi naman masabi ni Garin kung kailan maibibigay ang subsidiya dahil ang DOTR at DA ang mamamahagi nito, pero sa ngayon ay inaayos pa ang mga records at logistics para dito. Ako ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, 31 OFW na apektado ng kaguluhan sa Middle East darating na sa Pilipinas mamayang gabi. Bilang ng mga Pilipino na humiling sa pamahalaan na makauwi na sa bansa, umakyat na sa mahigit 300. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Ryan, balikan na lang natin si Ryan. Samantala,
Abante Radyo Live Report.
dalawang suspect sa pamamaslang sa opisyal ng Kamara sa Quezon City, hawak na ng PNP. Apat pa kabilang ang mag-live-in partner na mastermind pinaghahanap. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang dalawa sa anim na suspect na responsable sa pamamaslang kay Technical Staff Chief ng House of Representatives Dr. Mauricio Pulhin kamakailan sa Quezon City. Ito ang kinumpirma ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo sa isinagawang press briefing ngayong hapon sa Campo Crame. Ayon kay Fajardo, nagdakip ng pulisya sa Caloocan City si alias Balong habang si alias Jason naman ay nadakip sa Quezon City sa isinagawang operasyon kahapon. Base naman sa judicial confession ni alias Balong, inupahan umano sila ng mag-live-in partner na siyang tumatayong mastermind upang paslangin si Pulhin sa halagang 30,000 pesos kada isa, subalit hindi pa umano sila nababayaran dahil pangako ng mga suspect, pangako ng mastermind ay papadala ito sa pamamagitan ng GCash. Personal ang motibo ng mastermind na mag-live-in partner dahil sasampahan kasi umano ng kaso ng qualified theft at estafa ng biktima, kaya inunahan na nila itong paslangin ayon pa rin sa judicial confession ng nahuling suspect. Si Pulhin ay pinagraratrat nag-riding in tandem itong June 15 habang nagse-celebrate ng birthday ng kanyang anak sa loob ng kanilang bahay sa Quezon City. Sa ngayon ay sinampahan na ng kasong pagpaslang ng pulisya ang dalawang nadakip na suspect habang patuloy ang manhunt operation laban sa apat na iba pa kabilang ang mastermind. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, balikan natin ang balita. 31 OFW na apektado ng kaguluhan sa Middle East darating na sa Pilipinas mamayang gabi. Bilang ng mga Pilipino na humiling sa pamahalaan na makauwi na sa bansa, umakyat na sa mahigit 300. Umaabante sa balita si Ryan Reloban.
Charmaine, inaasahan na darating na mamayang gabi sa Pilipinas ang 31 na OFW na apektado na nagpapatuloy na kaguluhan sa Middle East. Lalapag sila mamayang 7:30 ng gabi sa NAIA Terminal 3. Ang mga nasabing OFW ay kinabibilangan ng 26 na mula sa Israel, 3 mula sa Jordan at tig-isa sa Palestine at Qatar. Dapat kaninang umaga ang dating nila sa bansa pero naantala ito ng 10 hanggang 12 oras dahil sa nakasarang airspace ng Qatar at Bahrain. Kasama ng mga nasabing OFW si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac. Sa presscon, sinabi ni Overseas Workers Welfare Administration or OWWA Administrator Patricia Ibon Kauna, ang 26 na mga OFW na babalik sa bansa ay makakatanggap ng pinansyal na tulong na tig 75,000 mula sa OWWA at DMW na may kabuang 150,000.
Habang 5 OFW naman ay makakakuha ng normal na assistance mula sa nasabing mga ahensya. Samantala, umaabot na sa 311 ang bilang ng mga OFW sa Israel na nagpahayag sa pamahalaan na umuwi na sa bansa. Patuloy naman ang pagtanggap ng DMW at OWWA sa mga nais pa na mag-repatriate ng OFW kung saan inaasahan ang 26 na unang batch ng mga OFW na uuwi ay susundan ng 50 OFW na uuwi rin ngayong linggo. Samantala, una ng pinayuhan ng Embahada ng Pilipinas ang lahat ng mga Pilipino sa Qatar at Estados Unidos na maging alerto at maging mapadyak sa paligid. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, 25 toneladang iligal na inangkat na sibuyas mula China nasabat sa Misamis Oriental ayon sa Bureau of Plant Industry. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Wala nang kawala ang iligal na pag-angkat ng 25 metrikong toneladang pulang sibuyas mula China na nasa Mindanao International Container Terminal sa Misamis Oriental. Ito ay matapos itong nasabat ng Bureau of Plant Industry ng Department of Agriculture sa tulong ng Bureau of Customs. Ayon sa pahayag ng ahensya, nakakonsign ang naturang kargamento sa Lantix Consumer Goods Trading, isang kumpanya na nakabase sa Binondo, Maynila, na dumating noong Mayo 26 at idineklara itong naglalaman ng iba't ibang frozen na produkto tulad ng egg noodles, croissant dough, pizza dough, buns at spring rolls. Nakumpirma nitong June 11 sa isinagawang physical examination na pulang sibuyas ang laman ng naturang kargamento. Ayon sa DA, hahabulin anila ang mga walang konsensyang negosyante ng buong pwersa ng batas. Ako, si Justin Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.